Anong isda yung kapag sinambit mo, nagdodoble yung pangalan niya? Katulad nung hasa-hasa. Yan. O ano pa? Diba? Hasa-hasa.
Oo.
O. Sapsap. O, ano pa?
Sop-sop. <laughs>
Hindi, marami yan. Maya-maya.
Ah, alam mo, no?
O. O, ano pa? Sige.
Maya-maya.
O. Ba't nag-stock up ka na?
Wala, wala akong maisip eh.
Hindi, meron. Marami pa yan.
Wala na. Wala.
Di ba dalawa lang yon? Ako, sas- sasambitin ko, tatlo. Tatlo naman yung pangalan niya.
Hmm.
O, pakinggan mo ha.
Oh.
Five. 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 O, tatlo ang pangalan niya. Hindi mo maintindihan yon? Ano ba sinabi ko?
Five, five.
Ano ba yon?
Sardinas yun eh.
O, hindi ba isda yon?
Oo, isda.
<laughs> Di ba? Isda yon.
Five, five, five na.
<laughs> Niwala ka ba sa akin na si Adan ang unang kumain ng mani?
Iba naman istorya mo yun.
<laughs> Oo, oh, iba. Ano? Nasa yung boses mo. Bakit?
Si Adan kumain ng mani.
Siya ang kauna-unahang oo, na taong kumain ng mani.
Paano ano ano? Oo, sige, maniwala ako.
<laughs> Oo.
Eh, yun ang istorya mo.
Oo nga, oo. Di ba? Naniniwala ka doon.
Oo, maniwala.
Oo. Kasi nung unang panahon, sila palang dalawa ni Eva yung tao, di ba?
Oo.
Kaya siya ang...
Kumain ng mani.
Oo, di ba?
Kinain nyo yung mani.
<laughs> Ano?
Kinain nila yung maning handa nila.
Ano? Ayusin mo.
Kinain nila yung maning hinanda nila.
Ano? Ayusin mo nga. Ano?
Kinain nga nila yung mani nila, ay mani niya.
Oo. Oo. Yang mani na yan, alam mo.
Ibang klase yung maning yan.
<laughs> Hindi. Ano ba nasa isip mo?
Mat matalim yun.
Hindi. Kaya kasi noon, mga trigo, mga palay, ganun. Nagtanim sila ng mani. Kaya sa ang kauna-unahan na taong kumain. <laughs>
Mani. Kinain niya yung tanim niyang mani.
Yan, ganyan. Eh, iba nasa isip mo eh.